Ang card na gagamitin natin today is si Ethereal Vision. Okay, ito yung first card ko talaga. Okay. Hello, my dear. Hello, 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 my dear Aquarius. Second half of November. This is from November sixteen hanggang sa katapusan. And this is a general reading. Reminder po, paalala, ang gagawin natin today ay general reading. Okay? Hindi yan magre-resonate ng one hundred percent para sa ating lahat. And welcome po sa mga bago sa ating channel and sa mga matagal na dito sa ating channel at pabalik-balik lang. Hello, my dear. Thank you so much for the love and support. Okay, thank you, thank you very much. Ayan. Let's go na tayo, my dear Aquarius. Let me see anong meron sa yung November sixteen hanggang thirty. Okay, sixteen to thirty tayo. Wala tayong thirty-one. Teka nga, double check ko nga. Wala tayong thirty-one, no? Oh, wala. Wala tayong thirty-one today. Okay, wala. Hanggang thirty lang. Okay. Aquarius, tingnan natin, my dear. eight cards lang tayo, ha. eight cards lang tayo ngayon. Hindi natin masyadong iaano tong reading natin. Let me see. Mm. We have here the Five of Sword. Okay. So, ang nilalabas na energy ng card na to is more on parang may mga bagay na gumugulo sa isipan mo, my dear. Merong mga tanong na gusto mo ng, of course, gusto mo ng kasagutan, pero gumugulo talaga siya sa'yo, my dear. Ibig sabihin, sinusubukan mo siya na parang i-, isang tabi, igilid, pero hindi talaga. Isa pa sa nakukuha ko dito, my dear, is connection sa energy ng pagbabago ng isang tao. Okay? So, siguro parang nagtataka ka or naku-curious ka or posibleng confused din, my dear, kung bakit nagbago yung isang tao. Okay, yun ang nakukuha ko sa card na yan. May mga problema din ako nakukuha sa card na yan. Okay? Parang problem solving na energy. Okay? So, tingnan natin, my dear. Next card natin over here is the Judgment card. Okay? It's more on panahon na, palayain, i-release. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, doon lang muna tayo sa energy nito, ha.
Sabi ko nga sa'yo, palaisipan. Nagtatanong ka, nahiwagaan ka, connected sa isang tao ang nakukuha ko dito. Bakit ganun siya? Bakit ganyan? Pero this is the time na parang i-accept mo na lang siguro, my dear, kung ano man yung mga changes na nangyayari at saka yung mga transformation. I know it is going to be a very hard, okay, madaling sabihin, acceptance, pero mahirap minsan talaga, my dear, lalo na kung ang tinutukoy dito ay partner mo, kapamilya mo, okay, kung ibang tao, medyo tanggap pa natin, okay, kapitbahay mo biglang nagbago, ay okay lang yan, best friend mo biglang nagbago, hmm, medyo okay, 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 kaibigan mo biglang nagbago, okay lang. Um, magkakaroon ka dito ng hard time, I think, my dear, sa area ng, ng kapamilya, okay, pagkapamilya mo, asawa mo, uh, hindi mo maintindihan yung mga ginagawa niya, yung mga kilos niya, yung mga action niya lately, and eto yun, my dear. Pero sa energy ng judgment over here, I think this is the time na parang i-let go mo, my dear, just in case meron mga tao na nagbago ng pakikitungo, pakikitungo, sorry, uh, pakikitungo, pakikisama sa'yo, uh, nakukuha ko dito na you need to just accept it. Kailangan mo lang talagang tanggapin. So may acceptance, my dear, sa second half of November, my dear, sa'yo, okay? So let me see. Kasi wala na tayong magagawa eh. Kumbaga nakagawa na siya ng desisyon eh. Yun ang nakukuha ko eh. Ano, nakagawa na siya ng desisyon na, okay, eto na yung gusto ko, eto na yung gagawin ko. We have here the Eight of Wands. Baka naghihintay ka, my dear, ng mga message galing sa kanya. Uh, naghihintay ka ng mga action. I can feel, my dear, sa energy ng Eight of Wands na parang meron kang hinihintay. Meron kang wini-wait, my dear, okay? Over here. Baka you are expecting message, transformation, mamahalin ka pa ba niya, yung mga ganon, okay? Uh, it's more on parang maibabalik pa ba yung dati? Magiging okay pa ba kami? Yung mga ganon na nakukuha ko dito sa card ng Eight of Wands, okay? Let me see. We have here the Ten of Swords. I told you it's already over, my dear. It's over. Acceptance tayo. Meron tayong Ten of Swords over here, okay? So, wala tayong magagawa pag nagbago na talaga yung isang tao. And although malaking palaisipan talaga sa atin, if bakit nagkaganon. Minsan pa nga yung iba umaabot sa punto na parang sinisisi nila yung sarili nila na baka hindi sila sapat, baka may mali sa kanila, yung mga ganon. Pero I can feel, my dear, based on the card na parang desisyon ng tao na yun, yung, ng, yung transformation niya, ibig sabihin talagang um, ginusto niya. Okay? Ginusto niya yung, yung pagbabago na yun o yung change na yun. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Kung iniwanan ka, or hindi mo siya mahagilap ngayon, hindi mo mahanap, or medyo nagsa-silent mood, di ka kinakausap, yan, my dear. Um, nabanggit ko kanina, my dear, yung there's a possibi- may possibility or may posibilidad, my dear, na meron ka mga problema ngayon din na kinakaharap and uh, dumad, uh, additional eh, no? Sabihin ko sana dumadagdag, pero parang additional energy siya, my dear, eh, na um, iniisip mo kung paano masusolusyonan, paano ko to kakayanin. I think it's just more on conserving your energy. Huwag kang mag-focus dun sa mga bagay, my dear, na hindi mo talaga makontrol. Doon ka, my dear, sa mga bagay na kaya mong kontrolin, okay? Kasi kung kagaya yan ng ibang tao na umalis, iniwan ka, nagbago, tapos susubukan mo talaga na iayusin yung bagay na yon, mahihirapan ka talaga, my dear, kasi may free will tayo bilang isang tao. So, mahihirapan tayo na maayos yon. So, yun nga, yung November sixteen hanggang November thirty, it is a process sa'yo, my dear Aquarius, na tanggapin na posibleng hindi na magme-message to, hindi na magchat-chat to, hindi na babalik to, hindi ko na siya, hindi na siya babalik o hindi mo na may babalik yung dating kayo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Kumbaga, itong pagbabago na, na, na gumugulo sa isipan mo, kung ano man itong gumugulo sa isipan mo, lalo na kung konektado sa ibang tao, this is going to be permanente. Ibig sabihin, magiging fixed na to, my dear. Okay? And it is just more on, parang ang nakukuha ko dito is, kailangan mo na mag-decide na, okay, hindi ko nasasayangin yung oras ko dito, hindi ko nasasayangin yung energy ko dito, and magpo-focus na lang ako dun sa mga bagay na kaya ko talagang maayos, okay? So let's go tayo, my dear. Last four cards. We have here the energy of the King of Wands, okay? Aggressive. Kung makikita mo, my dear, nakasarado yung kamay dito ni King of Wands. Talagang pinagpipilitan mo talaga siguro, my dear, okay? May mga bagay na uh, this, uh, worth it, okay? Worth it. Sabihin ko sana deserve, okay? Worth it, my dear, na i-push natin. And may mga bagay na hindi na dapat natin ipinupush, okay? Maging realistic tayo, my dear, sa mga araw na ito, ha? Kasi sayang yung energy natin, sayang yung, yung oras natin, energy natin na dapat nilalagay natin doon sa mga bagay na importante, napupunta doon sa mga bagay na dead end na talaga. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Parang dead end na talaga. Lalo na, my dear, kung may kinalaman sa tao yan, sa connection yan, I can feel, my dear, na parang dead end na. Parang kailangan mo na lang ipaubaya sa kanya kung magbabago ba talaga siya, or especially if you did your part, ginawa mo na yung part mo, my dear Aquarius, talagang lahat na siguro ginawa mo na para magbago tong tao na to or ma-realize itong tao na to, yung value mo, yung worth mo bilang isang tao, bilang isang partner, bilang isang kapatid, magulang, kung ano man yung role mo sa kanya, and hindi pa rin talaga nag-work. I think this is the time na parang buksan mo, my dear, yung palad mo and hayaan mo siya. Diba? Tingnan mo, nakasarado yung kamay mo dito, no? So, I think this is the time na i-open mo yung palad mo and i-let go mo tong tao na to and hayaan mo siya na matuto sa mga pagkakamali niya or makapag-decide para sa sarili niya. Yun ang nakukuha ko dito kasi hindi na natin talaga siya mababago. Nasa sa kanya na lang talaga yan. Okay, last three cards, my dear. We have here the energy of the Empress. Acceptance, growth, okay? Acceptance, growth, okay? You just need to accept na may mga bagay na hindi na talaga natin kayang baguhin kasi hindi natin kontrolado. Sabi ko nga, lalo na pagdating sa ibang tao, Pagdating talaga sa ibang tao, kagaya kung ano iniisip sa'yo ng ibang tao, kung anong tingin sa'yo ng ibang tao, hindi na natin kayang baguhin yan, okay? Uh, and hindi natin, um, wag din natin sayangin yung oras natin na baguhin ng baguhin yung perspective sa atin ng ibang tao, okay? We have here the Page of Pentacles, okay? Sa energy ng page, uh, is more on pag-isipan mo, my dear, yung mga susunod mo na hakbang, okay? Pag-isipan mo kung worth it pa ba yan, okay? Kasi yung buong reading natin is naglalabas siya ng energy na may mga bagay na kinakailangan mo na talagang i-let go, di ba? Very timing, very, very soon matatapos na talaga, my dear, ang twenty twenty-five. So, I think baka ngayon pa lang, November pa lang talaga is, um, kinakailangan mo na talagang tanggapin sa sarili mo na, okay, hindi ko na siya kasama sa twenty twenty-six, di ba? Hindi ko na siya makakasama sa twenty twenty-six. Yun ang nakukuha ko over here. Okay? Let me see. Last card tayo, my dear Aquarius. Last card. We have here the energy of the Queen of Wands. Posibleng ang relationship, oh. Kasi nandito yung mag-asawa. Every time na nagsasama yung mag-asawa na card, posibleng relationship to, ha? So, there's a tendency, my dear, na this is a relationship na energy. Ah, uh, kung sino may tinutukoy dito, my dear, if this is your partner, I think napaka, ano niya, napaka-cold nung kanyang energy. So, wala naman ako dito para i-judge siya. Pero kagaya nga ng sinasabi ko kanina, um, nasa sa kanya na yan, okay? Siya na talaga yan. Hindi, wala na sa'yo, my dear, okay? Nasa kanya na yan. We have here the energy of the justice, okay? Kumbaga, this is energy of karma, okay? This is the time na kailangan maniwala ka sa energy ng karma, okay? This is the energy din na you need to believe, okay? Maniwala, you need to believe na meron, pag meron mga tao na may ginawa sa'yo na hindi maganda, they will get what they deserve. Parang ganon. And this is the time din, my dear, na parang be mindful, okay? Nagdadahan-dahan ako sa mga sinasabi ko. You need to be, be you need to be mindful, my dear, sa mga ilalabas mo sa, sa mundo, okay? Dapat less hate tayo, less, uh, bawasan natin yung mga negative, okay? Kasi uh, yan ang bumabalik sa atin. This is the energy of the justice, okay? Darating din yung araw, my dear, na hindi naman natin minamanifest, pero darating din yung araw, my dear, na marirealize din ng tao na yan, kung partner mo yan, yung consequence ng, di ba? Nasa huli naman lagi, my dear, ang pagsisisi, okay? So, my dear Aquarius, ito ang reading, okay? Or ang energy, okay? I hope hindi nyo nasasagap yung noise in the background. Ito ang uh, nasagap natin, my dear, para sa yung second half of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.